Kahit sinong lalaki ay pwedeng umabot sa top 1%, pero kailangan ng tamang scientific daily routine para makarating doon. Alam mo ba, ang katawan ng tao ay parang isang napakalupit na makina na kayang gumawa ng mga nakakamangha na bagay. Pero tulad ng kahit anong makina, kailangan nito ng regular na maintenance at alaga para gumana sa pinakamataas na level. Karamihan ng mga lalaki ay puro salita lang. Sinasabi nila na gusto nilang maging successful, pero winawasak nila ang katawan at isip nila sa mga bad habits. Kaya sila nananatiling ordinaryo, walang dating, at higit sa lahat, nakakaawa. Huwag mong maliitin ang importansya ng daily routine pagdating sa success. Yung scientific routine na ibabahagi ko sa'yo ay sobrang powerful. Babaguhin nito ang isip, katawan at espiritu mo para maging parang makina na laging nasa peak performance. Magbibigay sa'yo ng energy, focus at productivity na kailangan mo para abutin ang goals mo. Pero kailangan kong sabihin sa'yo, hindi ito para sa mga mahihina. Gagana lang to kung may tapang kang mag-commit dito. Walang gitna. Either all in ka or wala. Kaya simulan na natin. Step 1. Gumising ka ng maaga. Kung gusto mong mauna sa tuktok ng buhay, kailangan mong simulan ng tama ang araw. At ibig sabihin nun ay gumising ka ng maaga at handang salubungin ang buong araw. Alam ko na agad na may mga tao na gagawa ng palusot kapag sinabi ko to, kasi mas gusto nila manatili sa kama, komportable, mainit, parang sanggol. Pero kung hindi ka sanggol, dapat gumising ka ng maaga. Ang paggising ng maaga ay nagse-set ng tono para sa buong araw mo. Binibigyan ka nito ng sense of control at purpose at tinutulungan kang simulan ang araw na may positibong mindset. Ang mga taong maagang gumigising ay mas proactive, mas productive, at mas malaki ang chance na gumawa ng mas tamang desisyon sa buong araw. Yung mga pinakamagagaling na lalaki sa mundo, maaga silang gumigising at agad silang umaatake sa araw. Alam nila na ang pagtambay lang sa kama ay overrated. Yun ay para lang sa mga mahihina na walang ambisyon at walang pake na sinasayang ang potential nila. Huwag mo itong masamain. Hindi naman lahat kailangan gumising ng 5 o 6 a.m. para maging productive. Pero wala pang nakamit ang kahit sino na nakahiga lang sa kama. Kahit man lang gumising ka kasabay ng araw.
Step 2. Mag-fasting ka. Ang gutom na hayop ay isang delikadong hayop kasi mas matalas ang instincts at mas alerto ang senses nito. Ganon din sa tao, ang pagkagutom ay parang superpower. Pero sa modernong mundo, hindi natin ginagamit ito. Sa totoo lang, baliktad pa ang ginagawa ng karamihan. Binubusog agad nila ang tiyan nila kahit wala pa silang naa-achieve na kahit ano. May kasabihan na, "A full belly is the mother of all evil." Hindi ko sure kung 100% totoo yon, pero ang alam ko, kapag busog ka, lagi lang mauuwi sa parehong bagay: katamaran at pangit na performance. Kaya ang advice ko sa kahit sinong lalaki, mag-fasting ka hanggang sa deserve mo na talagang kumain. Oo, pwedeng parang extreme to kung sanay ka na parang spoiled na baby, pero kung gusto mong umabot sa taas, kailangan mong gamitin ang gutom mo bilang superpower. Kahit man lang makagawa ka muna ng importanteng bagay bago kumain. Pwedeng ganito, magbasa ka muna ng libro at mag-push-ups bago kumain o kaya tumapos ka ng 2-hour deep work session at gym bago mo basagin ang fast mo. Tubig lang o kape. Gamitin mo lahat ng gutom mo para makakuha ng resulta. Magugulat ka kung gaano kalakas talaga ang gutom at kung gaano ka mas productive at efficient kapag hindi abala ang katawan mo sa pag-digest ng pagkain. Step 3. Blood flow. Para gumana ng maayos ang utak mo, kailangan tuloy-tuloy ang daloy ng dugo mo. Kaya kumilos ka. Walang kaso kung martial arts man yan, pagbibisikleta, o mabilis na paglalakad sa labas. Ang mahalaga, gumalaw ka ng paulit-ulit sa buong araw. Pwede pa nga kasing simple lang na tumayo ka mula sa desk mo at mag-squats or push-ups. Ang tamang circulation ay susi para mapanatili ang magandang kalusugan. Tinitiyak nito na tuloy-tuloy ang daloy ng dugo at oxygen sa buong katawan na nagpapagana sa lahat ng organs ng tama. Mas mabilis nitong pinapagaling ang sugat, pinapatalas ang utak at pinapanatiling malusog ang puso. Step 4. Alagaan ang sarili. Pakainin mo ang isip mo sa pamamagitan ng pagbabasa, pagme-meditate, o paggamit ng visualization techniques na makakatulong para mag-focus ka sa goals at intentions mo para sa araw-araw. At pakainin mo rin ang katawan mo ng masustansyang pagkain kapag pinutol mo na ang fasting mo. Kalimutan mo na ang cereal at mga walang kwentang pagkain. Kumain ka ng mataas sa protein, healthy fats, at complex carbohydrates. Ang maling nutrition, hindi lang katawan ang tinatamaan. Sinasabotahe rin nito ang mental well-being mo at pwedeng magdulot ng brain fog.
Minsan akala ng tao magkaibang bagay ang mental at physical, pero ang totoo, direktang konektado ang katawan at isip natin. Walang paraan para ayusin ang mental health kung hindi mo rin inaayos ang physical health mo. Ang tamang nutrition kasabay ng physical training ang susi para magkaroon ka ng malusog na pag-iisip at gumana sa peak performance. Step 5. Magplano at unahin ito. Kapag papatapos na ang araw mo, alamin mo na agad kung ano yung pinaka-importanteng tasks para sa susunod na araw at ischedule mo na sila bago ka matulog. Sa ganitong paraan, pagdating ng kinabukasan, gigising ka na may malinaw na objective. Hindi ka magsasayang ng oras kakaisip kung ano ba dapat mong gawin kasi nakaplano na siya. Hindi naman kailangan mahaba ang to-do list mo. Siguraduhin mo lang na laging may dalawang importanteng tasks kang isusulat para sa susunod na araw. Yung dalawang tasks na yon ay non-negotiable. Pwedeng simpleng bagay tulad ng mag-aral ng 2 oras at tapusin ang isang gym session. Bukod sa dalawang main tasks na yon, pwede ka rin magsulat ng iba pang tasks, pero hindi sila kasing halaga. Ang dahilan kung bakit dalawang tasks lang dapat ang pinaka-focus mo ay dahil kapag 10 o sobrang dami ang sinulat mo, nakaka-overwhelm lang at kadalasan nagre-resulta sa walang ginagawa imbes na maging productive. Step 6. Matulog. Sobrang importante ng tulog. Napag-usapan na natin ang paggising ng maaga, pero mas mahalaga pa kaysa sa oras ng paggising mo ay yung oras ng pagtulog mo. Laging pinag-uusapan ng mga tao kung anong oras sila gumigising, pero walang kwenta ang paggising ng maaga kung pangit naman ang quality ng tulog mo. Imbes na mag-focus ka sa oras ng paggising, matulog ka na lang ng mas maaga. Mas magiging mas maganda ang pakiramdam mo ng daang beses kapag ganon. May simple akong rule para makakuha ng solid na tulog. Isang oras bago matulog, i-off lahat ng screens. Gamitin mo yung oras na yon para isulat yung mga tasks para sa susunod na araw. Nililinis nito yung utak mo mula sa distractions, worries, at sobrang impormasyon. Tinutulungan ka nitong makatulog ng mas maaga at makakuha ng quality REM sleep. Pagkagising, ganun din ang rule. Huwag mo munang buksan ang phone mo sa unang isang oras. Pinakamatalas na gumagana ang utak sa umaga kapag hindi pa ito puno ng distractions. Perfect na oras ito para mag-isip, mag-strategize, magplano at gumawa ng galaw. Tanging hangal lang ang sisira sa sarili niya sa pamamagitan ng pagbukas agad ng phone at paglunok ng basura na content sa unang oras ng araw.
Step 7. Cold exposure. Kung gusto mong mag-build ng resilience, yakapin mo ang lamig. Ang cold showers or ice baths ay hindi lang tungkol sa pagkagulat ng katawan mo. Tinuturuan nito ang nervous system mo na manatiling kalmado kahit under stress. Karamihan ng lalaki sumusuko agad kapag may discomfort. Pero kung kaya mong manatili sa ilalim ng sobrang lamig na tubig tuwing umaga, tinuturuan mo ang isip mo na manatiling composed kapag totoong problema na ang ibinato sa'yo ng buhay. Ang cold exposure ay nagpapaganda ng blood circulation, nagpapataas ng testosterone, at nagpapatibay ng mindset mo. Ang lalaking kusang pumipili ng discomfort araw-araw ay nagiging untouchable, habang ang lalaking iniiwasan ito ay nagiging malambot at mahina. Step 8. Tanggalin ang digital poison. Karamihan ng lalaki ay alipin ng cellphone nila. Gigising, scroll. Kakain, scroll. Nasa banyo, scroll pa rin ng kung ano-anong walang kwentang content. Yung constant na stimulation na yan, winawasak ang dopamine system mo. Ginagawa kang mahina at hindi makapag-focus. Kailangan mong alisin ang digital poison. Walang endless scrolling, walang kwentang notifications, walang pag-consume ng basura na walang dagdag sa buhay mo. Gamitin mo ang phone mo na parang weapon, hindi pacifier. Dapat bawat click may silbi, pang-aral, pang-create, pang-build. Lahat ng sobra pa doon ay digital slavery. Step 9. Masterin mo ang environment mo. Yung paligid mo, either tinutulungan ka umangat o hinahatak ka pababa. Kung yung kwarto mo, desk mo, o workspace mo ay parang basurahan, huwag mong asahan na matalim at malinaw ang isip mo. Chaos creates chaos. Order gives clarity. Linisin mo yung space mo, ayusin mo para sa focus, at alisin lahat ng distractions. Dapat yung environment mo nakaset up na para automatic ang panalo. Yung pagkain sa ref mo, yung application sa phone mo, yung mga taong lagi mong kasama, lahat yan tahimik na hinuhubog ang future mo. Itigil mo na ang pag-asa sa willpower. Gumawa ka ng environment kung saan success na agad ang default. Step 10. Daily Learning. Ang lalaking tumigil na para matuto ay nagsimula na ring mamatay. Araw-araw, kailangan mong patalasin ang utak mo tulad ng pagpapatibay ng katawan mo. Karamihan ng lalaki, inuubos ang oras kakascroll sa walang kwentang content online, pinapakain ang utak nila ng basura. Pero yung iilan na umaangat sa taas, sila yung nagbibigay ng oras araw-araw para kumuha ng bagong kaalaman. Magbasa, mag-aral o makinig ng lectures. Dapat parte yan ng routine mo na hindi pwedeng lagpasan. Pero hindi ito tungkol sa basta-basta lang na pag-consume ng content para lang masabi mo na may ginagawa ka.
Ang totoong learning ay yung kinukuha mo yung information at ina-apply mo sa buhay mo. Ang knowledge ay nagiging power lang kapag inaaksyonan mo. Ang lalaking pinapakain ang utak niya araw-araw, unti-unting nagkakaroon ng advantage na lumago habang tumatagal. Pero yung lalaking pinapabayaan ang utak niya, dahan-dahang nabubulok sa kamangmangan. Step 11, Physical Combat Training. Ang lakas na hindi kayang gamitin ay hindi kumpleto. Oo, mahalaga ang pagbubuhat at pagpapatibay ng muscles, pero kung hindi ka marunong lumaban, mahina ka pa din. Ang combat training, boxing, wrestling, jiu-jitsu, or kahit anong martial art, ay tinuturuan ka ng control, resilience, at kung paano manatiling kalmado sa ilalim ng pressure. Kapag naranasan mo ng masuntok sa mukha o ma-choke out sa mat, titigil ka ng matakot sa simpleng stress sa buhay kasi nakaharap ka na sa totoong hirap. Ang lalaking may training sa laban, hindi kailangan maglakad na parang siga o magyabang. Ang confidence niya ay tahimik lang, pero natural na umaapaw. Karamihan sa lalaki, iniiwasan ito kasi hindi komportable. Pero dun mismo, sa discomfort, dapat kang pumasok. Dahil ang comfort ang nagpapahina sa lalaki. Ang combat ang gumagawa sa lalaki na hindi matitinag. Step 12. Silence and Reflection. Sa modernong mundo, karamihan sa lalaki ay takot sa katahimikan. Binabaha nila ang buhay nila ng music, notifications, at walang katapusang ingay. Lahat para takasan yung taong pinaka kinatatakutan nila, ang sarili lang nila. Pero kung gusto mo ng clarity, kailangan mong matutunan umupo sa katahimikan. Dito pumapasok ang reflection, kung saan sinusuri mo yung mga ginawa mo, inaayos ulit yung mga goals mo, at hinaharap yung mga kahinaan mo. Hindi ito tungkol sa pag-aksaya ng oras kaka-meditate na parang monghe. Pwede mong pasimplihin lang to, 10 minuto ng katahimikan at tanungin mo ang sarili mo. Nakalapit ba ako sa purpose ko ngayong araw o mas lalo akong lumayo? Ang lalaking marunong mag-reflect, nagiging self-aware. At yung self-awareness na yan, yun ang pundasyon ng growth. Pero yung lalaking iniiwasan ang katahimikan, iniiwasan din ang katotohanan. At ang lalaking iniiwasan ang katotohanan, hindi kailanman magbabago. Step 13. Tanggalin ang mga mahihinang lalaki sa paligid mo. Tumingin ka sa paligid mo. Yung sirkulo mo, either tinutulungan ka umangat o hinahatak ka pababa. Kung yung mga lalaki sa paligid mo ay tamad, mahina at puro negatibo, ikaw mismo ay magiging ganun din. Ang energy ay nakakahawa, ang ambisyon ay kumakalat, ganun din ang kahinaan. Kailangan mong maging ruthless sa pagtanggal ng mga walang kwentang tao sa buhay mo.
Yung kaibigan na puro reklamo pero walang pagbabago? Lason yan. Yung lalaking nilalait ang goals mo kasi wala siyang goals para sa sarili niya? Para siyang anchor na hinahatak ka pababa sa pagiging average. Ang totoong brotherhood, nabubuo kasama yung mga lalaking pinapatalas ang talim mo, yung tinutulak kang umangat, at yung hindi hinahayaan na makontento ka sa pagiging ordinary mo. Kung yung circle mo ay hindi ka pinapalakas, hindi yan circle, kulungan yan. Step 14. Purpose muna bago ang sarap. Ito ang matinding batas na naghihiwalay sa mga lalaking bumubuo ng imperyo sa mga lalaking inuubos ang buhay nila. Araw-araw, binabato ka ng mundo ng mga murang pleasure, junk food, porn, alak, parties, at mga dopamine trap na ginawa para gawin kang alipin. Ang average na lalaki bumibigay at mas lalong humihina bawat araw. Pero ang lalaking may purpose, inuuna niya yung mission niya kaysa sa mga pansamantalang cravings. Kapag naka-lock in ka sa purpose mo, nagkakaroon ka ng direksyon, energy at disiplina na hindi kayang pantayan ng kahit anong pleasure. Mga babae, pera, respeto, lahat ng yan kusang darating sa lalaking inuuna ang purpose niya. Pero yung lalaking inuuna ang pleasure, nawawala ang lahat. Ang pleasure nawawala sa loob ng ilang minuto. Pero ang purpose, panghabang buhay. Kaya pumili ka ng tama dahil ang choice na ito ang magdidikta kung anong magiging klaseng lalaki ka. Step 15. Matinding consistency. Walang silbi lahat ng to kung gagawin mo lang kapag feel mo. Ang disiplina ay hindi tungkol sa motivation, tungkol yan sa consistency. Ang tunay na nananalo ay hindi yung gumagawa ng perfect minsan-minsan. Siya yung nagpapatupad ng routine niya araw-araw, kahit boring, kahit wala siyang gana. Matinding consistency ang linya sa pagitan ng pagiging average at pagiging elite. Yung maliliit na habits, kapag paulit-ulit araw-araw, nagiging unstoppable momentum. Araw-araw, either mas lumalakas ka o mas humihina ka, walang gitna. Kaya mag-commit ka sa proseso, maging ruthless sa consistency mo. At darating yung oras, magiging ikaw yung lalaking hindi na kayang sabayan ng iba. Kung tinamaan ka talaga ng video na to, patunayan mo na hindi ka lang isa sa mga lalaking nakikinig tapos nakakalimot. Mag-subscribe ka, i-like mo to, at mas importante, simulan mong isabuhay yung mga narinig mo ngayon. Hanggang sa susunod, maraming salamat.